Ayan ang tuta, parang baby oh, may pagkakargahan na rin. Ah. Pang tuta lang, walang pang malaki mga kapatid. Ayan ang anak ni Cheche, ito ang tatay nila. Ayan oh. Galing sa Vietnam ang mga asong ito, mga kabsat. Oh. Ibang lahi. Ayan kapatid, magkapatid sila. Ah, oh. oh, pinalahian yung aso niya, tapos pinalitan niya isang tuta. Oh, ng anak. Mano si anak na? Di ya, pernah Oh, nasi sarian dah. Oh, nasi sarian pa. oh, tamo. Man, mano mo tipe si sarian di asam? Yes, me. Lagraman laigit. Hahaha. Apa ngin pa laigit mo? Allah, oh dinai git hmm. oh, di daw yung aso nya, kasi nang na nang anem, oh tama pinalai git na gumastos yan ang 10,000 hanggang sa, mula sa panganganak hanggang sa alay gate, 10,000 lahat. Yan, may, yeah, may pagkargahan na, o, oh. binigyan kayo ng pagkargahan ng aso, o, oh. pang tuta lang, walang pang malaki. Okay. O, oh, maghay na kayo muna, hi. Oo, oh, oh. oh, hello. Ruth Ramirez, Travel Vlog. Okay.